Ito guys, panibagong adventure uli. At tapasan ang una nagpakita. Ayun, sapol. Dito lang muna kami naglaot sa lugar namin. Hindi muna kami nagdayo ng islat. Lumakas ang dagat. Kapag kalmado na ang dagat, balik isla uli kami. At may isda dito sa pinakailalim ng corals. Solid. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol. Solid na, pula. Kapresyo rin ito ng mga danggit at kanuping. Maganda at sobrang linaw ng tubig dito. At ito, solid uli ang nagpakita. Ayun, sapol. Parang masolid ang bahurang ito. Ops, talagbago. Dalawa. Dubulin natin. Ayun, sapol pareho. Oy, nakawala pa. Kasauli. Ayun, sapol. Ayos, nakachimpo tayo ng bahurang. Magagandang klase ang isda. Ngayon lang ako nakasisid sa bahurang ito. May solid pa nasa pinakailalim. Ayun, daplis. Nawala na. Sayang. Dito sa kabila, tingnan natin, baka nandito lang. May solid, dalawa. Ando na, lumabas na yung pinana natin na nadaplisan. Ayan, sapul. Ito pa. Ayun, sapul uli. Bali dalawa. Parting batok ang tama pala kanina, kaya dumaplis. At ito, solid uli. Ayun, sapul. Lahat pula ang mga solid dito. Wala nung mga dati nating pinapana na mahirap patamaan. At yun, dalagang bukid. Lumalangoy. May tama na. Ayun, sapul. Pinana siguro ito ng kasamahan ko, nakawala lang. Hanap ulit tayo, baka may kasama pa ang dalagang bukid na ito. At ito, dalagang bukid pa nga. Tumalikod. Ayun, gitik.
Maganda at malalaki na ang dalagang bukid dito. Bihira siguro itong mapuntahan ng mga parasisid. Malaking bahura ito. Maganda at may tumabing mga dalagang bukid at solid. Ops, kanuping. Nakatalikod. Ayun, sapol. Parting buntot na naman ang tama. Sa bagay normal at nakatalikod nating pinana. Ops, dalagang bukid pa. Ayun, sapol. Malakas talaga ang dalagang bukid kapag hindi napupuruhan. Makakapunit pa siguro. Malaki ang tama, kakagalaw. At ito, dalagang bukid pa. Ayun, sapol. Nakawala pa, kasauli. Ayan, sapol. Ops, dalagang bukid pa. Tumalikod. Ayun, gitik. Nakaswerte man, sunod-sunod ang mga dalagang bukid. At ito, dalagang bukid pa, katabi ng surahan. Ayun, gitik. Kasauli. Ayun, sapol. Nakawala pa. Kasauli. Bumalik. Ayun, gitik. Ops, malaking tapasan. Ayun, sapol. Nakawala pa. Pero bungaw na, kasauli. Sa ulo natin patatamaan, dun sa dating tama. Ayun, gitik. Oy, nagalaw pa. Huling galaw na lang pala yon. May ihawin na ang inakay ko. At ito, alata, naglalangoy. Ayun, sapol. Manipis ang tama. Muntik pang magpunit.
At ito, tapasan pa. Naglalangoy. Ayun, gitik. Nakatanggal, pero patay na. Damputin ko na lang. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Talagbago, nakasiksik sa bato. Ayan, sapol. Maganda ang bato. Tirahan ito ng balatan at kupa pa. At ito, may tapasan pa. Maamo. Ayun, sapol. Nabungaw. Isahan ko pa. Ayan, gitik. Maganda at malalaki ang tapasan dito. Tapasan pa, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Mata ang tama. Oy, manitis. Ayun, sapol. Manitis or timbungan kung tawagin dito. At ito, tapasan uli. Maganda at maamo. Ayun, sapol. Nabungaw. Isahan ko pa. Ayan, gitik. Marami nang ihawin ang inakay ko. Kaya lang ibibinta ko yung iba. Dalagang bukid, pakita pa kayo. Ito, talagbago. Bali dalawa. Ganda ng tago. Ito munang isa. Ayan, sapul. Kasauli. Umalis pa. Ando na, iniwan na tayo. Oh, nasa pinakamalayo na. Papunta sa kasamahan ko. Huminto ka lang. Ito, huminto. Hinintay ako. Lumayo uli. Pinapahirapan mo ako, ha? Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Ayan. Baka wala ka pa nga dyan. Pinahirapan mo ako, Manoy.
Ito, dalagang bukid. Nakaharap pa. Tagilid ng kaunti. Yan. Ayan! Sapul! Ayos na ang sampol dito sa bahura. Dito pa lang sa dalagang bukid, solve na. Hanap ulit tayo at baka may kasamahan pa. Hoy, lapu-lapo! Sabungin or suno? Ayon, gitik! Ulam ka sa akin bukas. one eighty hanggang two hundred ang bilihan dito. Oy, dalagang bukid. Nakaharap. Ayon, sapul. Sana yung dalawa kong kasama, marami ring mapanang dalagang bukid. Oy, kupa pa. Pasuot na. Palabasin natin. Sige, labas. Para abutin ka ng kamay ko. May katabi ito guys na isda. Kita ko yung buntot kaya kinasa ko ang pana. Diyan ka muna. Tingnan natin kung anong isda ito. Dito natin puntahan sa parting taas, baka kita ang ulo. Oy, ikaw lang pala. Ayon, gitik. Labahita. Labahita, bad. Ngayon, ikaw naman ang babalikan ko. Paalis na. Huwag ka nga alis. one K ang kilo mo. Ayan, huli. Huwag ka nang magtangka at kortang linaw ka na. Good size na ito. Estimate ko ma two hundred grams. Ops, surahan, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Yan guys, at maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ay, utang ko lang, hindi pala gumagana yun. Ngayon pa nagana. <laughs> Nakalagay ng isda sa. <laughs> Laki ng tapasan at dalagang bukid. Kanina pa ako ng video, hindi man pala naka-record. <laughs> Pagalang ako ng kakadaldal, hindi pa pala naka-record ang video. Yan guys, ang malaking dalagang bukid, tas tapasan.
Ma-dive pa kami pangalawang dive. Ano? Lord? Malapit lang yan. Eh, katabi kami para sa set, malapit lang. <laughs> Ayos man yung unang dive natin, malaki ang dalagang bukid. Tapos tapasan. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Dito rin kami ma, pangalawang dive sa bahurang ito. Malapit na. Malaki man ang bahurang ito kahit magkatabi tayo. Yung guys, abang-abang lang.